So maglalaro tayo ng bilyar. Kalat lang natin. Practice lang tayo. Testing natin kung magaling pa ba tayo, kung marunong pa ba tayo maglaro nito. Puro na lang kasi tayo pangangalikot ng motor. Eh, ayan oh. Maglibang naman tayo syempre. At wala namang gumagamit ng bilyar na to kundi kami-kami lang din. Hindi tayo magsimula sa number one. Kita nyo ba? Saan nakita nyo? Dahil titira ako ng uno ng medyo nakatingala. May epekto sa kanan kasi ito yung number two eh. Prepare natin. Okay, pwede na yan. Andun yung tres oh. Yun yung next. Tira tres, tira dos. Hirap ah. Yun, nakachamba. Prepare ba yan? Oh. Ganda. Parang, parang nilagay ah. Tanggalin muna natin itong mga... Yung mahirap yung singko. Paano prepare yan galing sa four? Try muna natin itong tres. Tumira ng tres. Uy, ang lakas. Saan yun? Pwede na rin. Dito sa side, tapos prepare sa ano? singko. Tama ba to? Okay na yan. Uy, nakachamba pa. May prepare pa ng singko. Very good ah. Yung sais, paano? Dito. Yung prepare. Saka natin prepare yung prepare. Papasukin muna natin to. Pektos na lang natin dito. Lakasan natin ng konti. Yun. Yun. Kulang pa nga. Mahina pa. Try natin eh, no. Dublete. Dito sa kabilang butas. Try natin pasok. Bahala na si prepare. Kulang. Yun, pumasok. O, tay. Tapusin ko lang to.
Ay, gabi na eh. Kaya tutulog niya.
Atay. Yun. Ang galing. Last two. Ocho. Tira ocho. Sunod nueve.
Uy! Galing ah. Nakakachamba. Last ball. Tingnan natin mga kachamba pa tayo dito. Yun oh. Very good. Kape, kape. Kape. Sarap magkape. Okay. Pampano muna tayo dito. Okay, alright. Kape-kape muna. Oh, laro tayo dito. Wala akong kalaro eh. Pasyal kayo rito minsan. Bira lang maglalaro dito ako. Kami lang minsan talaga. Minsan wala pa. Kape muna. Uy, mainit. Sarap. Matapang.